Welcome to my vlog!
Follow me!
For today's video mga ka-views, pupunta ako sa Recodo mga ka-views sa ate ko. Kukunin ko yung allowance ng 1 million.
Woo!
Charge lang mga ka-views kayo, hindi kayo mabiro. And saan ko naman yung kukunin yung 1 million mga ka-views? Charge lang. And kaya nga ako yung hapon nang pumunta sa kapatid ko mga ka-views kasi 4 o'clock yung pag-alis namin sa school mga ka-views. And di na din ako nag-abang ng jeep sa school kasi mahirap po mag-abang. Kasi mga ka-views, overloaded na dumadaan yung mga jeep dun. And kaya nga, sumakay na lang po ako dyan patungo sa town. Doon na kasi ako magsakay din ng bus. Let's go! And nga mga ka-views, dyan na po ako sa terminal ng bus nagpipila para sa ayuda. Joke lang. Kaya nga kami nagpipila kasi para di magsiksikan mga ka-views. Wala nga naman magtulakan kami dyan. Ayan nga mga ka-views, nag-wait na ang person sa ayuda. Charge lang mga ka-views. And dyan nga po ako sa panghuli nakaupo mga ka-views. And bumili nga ako pala dyan ng mainom ko and makakain ko mga ka-views kasi gutom po ako mga ka-views. And yung binili kong inumin mga ka-views, ano po yan, Sting and burger po mga ka-views. Sa wakas, larga na din yung airplane mga ka-views. Ay, este, bus pala mga ka-views. And ayan nga mga ka-views, nahirapan din si manong driver dyan mga ka-views kasi may nagdadaan nga jeep sa harapan ng bus. And gusto ko sana magtulong sa kanya mag-drive mga ka-views. Ako yung magmaneho and siya yung mag-brake. Search, nagmamarunong ang person, hindi naman marunong. For to go na po talaga yan mga ka-views, yung sinasakyan namin train. Ay, este, bus pala. Ano ba to? Nalilito na pala yung person dyan mga ka-views. Alam niyo naman yung bus, sinasabi niya pa airplane, train, ano yan, social charge lang. Intindihin niyo na lang yung mga sinabi niya mga ka-views. Yan nga mga ka-views, nagabihan ang person dyan mga ka-views. Kasi sobrang tagal mga ka-views and traffic pa talaga. And sa wakas mga ka-views, malapit na din makarating ang person sa kanyang paroroonan mga ka-views. Yan lang po sa unahan mga ka-views, yung barangay Recodo po mga ka-views. Nag-prepare na din ako ng pamasahe ko dyan mga ka-views. And nag-video din ako dyan mga ka-views. Ay sorry din mga ka-views kasi di ko na pinakita yung full video ko na vlog mga ka-views. Baka kasi ma-full storage yung CP ko mga ka-views. And sa wakas nga mga ka-views, nakarating na din ako mga ka-views. Ayan nga po yung sinakyan ko na bus mga ka-views. And patawid nga din ako dyan sa kabilang kalsada po. Diyan po ako banda tatawid mga ka-views, doon sa madilim, madilim na yan.
And ayan nga mga ka-views, tumawid na ako mga ka-views. And sobrang dilim po talaga dyan. And open din yung gate nila. Mabuti walang aso dyan. And walang snake din nakalapag. Charge, nakalapag. And inopen ko na din yung light ng CB ko dyan. Ayan nga mga ka-views. Ayan yung bahay ng kapatid ko mga ka-views. Ayan nga mga ka-views, saktong-sakto mga ka-views. Nagluto yung ate ko mga ka-views ng kalabasa mga ka-views. Ang sipag talaga mga ka-views ng ate ko mga ka-views. Ewan ko anong nakain niya. Dapat yan bigyan ng 1K yan. Parang Wowowin, no? And ayan nga mga ka-views yung pampalakasan na gulay. Yung pechay, ay Chinese pechay po. And yung, alam niyo ba yung gabi? Gabi po. Yun nga po mga ka-views. Ang sipag talaga niya. Ayan nga mga ka-views, pasensya na na hindi ko pinakita yung video na kumain kami. Masarap kasi, baka maglaway kayo mga ka-views. Thank you for watching!